Ayan. Nawasak din po yung bahay. Ayan na po yung bahay ni Lolo. Malaki na po yung improvement.
Kayo po, Mother. Kakamustahin namin kayo.
Hello, Lola. Kumusta sa bagong bahay? So, inaayos po yung bahay na nasalanta sa bagyo. Nakalabas na tayo, sir eh. Saan sa labas, sir?
Galing yan, no? Nasa labas na, ipapalabas.
<laughs> Sir, saan ko ilalabas sa labas? <laughs> Kutang niya pa kasi eh. Ayan o. Ayan yung sa labas.
Oo, nailabas na rin.
Pukpukin na, ma'am. Sinong pupukpukin, ma'am? <laughs> S K, happy birthday. <laughs> Wala mo. Ayan. Tutulungan po natin ang ating kabarangay. Ah, lumal lumalabas ang fats. So, napakalakas po ng bagyo nung, nung isang araw. Kaya ngayon, tutulungan po natin na makabangon muli ang ating kabarangay. Kasama po namin ng mga kapulisan ng Arayat.
So, ayan, grabe po lakas ng bagyo. Yan po yung mga kagamitan ng may-ari ng bahay. Tulong hanggang kayang tumulong para magbigay ng liwanag at pag-asa sa mga ibang taong nangangailangan ng pag-asa at liwanag. Ayan. Ito po yung may-ari ng bahay. Siya po ang may-ari ng bahay. Ayan, tutulungan po ng mga kapulisan na muling maitayo ang kanyang bahay. Ayan. Hangga't may buhay, may pag-asa. So, bubuuin po ulit yung bahay. Ayan. So, ito po yung mga kagamitan ng may-ari. Ayan, may anak pa po siya. So, siguro during the bagyo, agad silang lumikas kasi delikado po kapag hindi ka pa umalis. Kasi buong bahay is nawasak. Ayan. Kaya matindi po talaga yung bagyo ng isang araw. Ayan. So, ayan. Ito po yung mga speakers. Mga damit, kumot. Siguro tulog pa po sila during the bagyo. Ayan, mga damit.
Ito po yung pang-music nila, nabasa din po. Ito po yung isa pa. And then, ayan po. Ito po yung duyan ng bata. Wala pong natira. Talagang lusaw na lusaw. Ayan. Ito po yung mga damit ng may-ari. Mag- mag-ina nila. Yan po yung mga damit. Ayan. Grabe po talaga. Kaya hanggat kaya po, bubuuin po ulit yung bahay para makatulong po kahit papaano. Yan. Ito po yung tinatawag na bayanihan. So, uso pa po yung bayanihan dito sa barangay, sa barangay N H A, Telapayong, sa bayan ng Arayat, sa munisipyo po ng Arayat. Ayan. Tumulong hanggang kayang, hanggang kayang tumulong po para habang nabubuhay tayo, nakakapagbigay po tayo ng ngiti sa labi ng bawat isa. Ayan. Ayan po kahit papaano. Ito yung mga tanim ng may-ari. Ayan. Nakakalungkot nga lang po na walang natira. Pero ang mas mahalaga po, buhay po ang magpapamilya. Ayan. Kaya ito po yung, ito po yung magpapamilya sa bahay.
Nang malasakit siya kayo.
Oh, <laughs> ikaw po. May babae po kasi ang panganay.
<laughs> Pero agad na kayo man pong may kawal.
Anya pa may bagsalin pa.
Pero ala naman po may nasakit.
Ya ako mo rin anak sa nagka.
Uh, importante po mabiyeta po.
Uwaray nga.
Uh,
Kami lang.
hello. Hello. Okay ka lang?
Opo.
Ayan. Ayan po yung mag-ina. Tapos, ito po yung baby nila. Dalawa. Hello, Kalo. Hello. Wa. Ayan. Buhay pa po sila and ang mahalaga, hindi po yung mga bagay. Mahalaga yung buhay ng baby. Ayan. Hello.
Hello mo kami dun.
Oh, hello ka.
Hello, ate. Hello, hello.
Ah.
Kuya.
Makapagsalita na ito. Ilan ka na? Three? Tatlo ka na? Kailan ka mag-aaral niyan? <laughs> Nahiya ka? Cute, cute, cute. Ayan.
Maraming salamat po sa kapulisan, sa buong kapulisan po at sa mga kasama niya, sa barangay captain po at sa mga konsehal na tumulong po. Malaking sa K D A T, ay?
K K dot.
K K D A T po. Maraming salamat po sa tulong niyo po ninyo. Maraming maraming ano po sa amin to, blessing po sa amin. Kahit ganito pong nangyari sa amin.
May purpose na.
Okay.
Oh.
Saan ma ano? Wala pong maabot. Yung mga pat-, ano na, mga birth certificate na wala.
May pasala.
Lahat. Lahat.
Tikit na rin anak, may pasala.
Siya yung misis mo.
So, kung sino po yung gustong tumulong, maaari po kayong tumulong. Ayan.
Ah.
Pinangga niya po.
Pambili ng ah, gatas para sa
Lahat, lahat.
Ay!
tulong, no? Okay.
Hepe po ng Arayat. Ayan.
Eh, panggatas men, eh. Kung kahit tinape.
Mm-mm. Ayan.
Sa Huwebes kasi magtitinapay. <laughs>
Opo, sa Martes may, may tinapay ka na, baby.
Thank you po, ate.
Dadalan ka ni ate.
Thank you, ate.
Kung mapapansin niyo po, ito po yung bahay, isa sa mga naapektuhan. Halos wala pong natira, pati bubong, pati haligi, at pati yung mga uh, kwan nila, pader, nawasak dahil sa kalakasan ng, uh, bag, eh, ng ulan, sa hangin.
Opo.
Uh, wala naman siyang naitalang bagyo nung nakaraan na yon na araw.
Biglaan lang na, sir?
Biglaan na kwan lang. Ngayon kasama natin yung may-ari ng bahay, si kuya at si ate. Meron silang dalawang anak. Ayan po. Uh, para madagdagan pa po yung uh, ating uh, kaalaman patungkol doon sa nangyari sa kanila. Ito po sila. Sige po kuya, go ahead po. Paano po nangyari dito kaya? Uh, kailan po nangyari?
Nung Sabado, Sabado po. Sabado po mga five no.
Five.
Mga five. Opo.
Hapon.
Oh. Ulan siya, ulan, tapos hangin.
Hangin.
Pero hindi namin naka, akalain na ano pala yun, na may kasama na may kasama pala na tornado ba na ano.
Opo na. Po.
Tapos yun, yung lalabas na sana yung asawa, lalabas na sana yung asawa ko para lumipat ng bahay, para sa kapatid ko.
Uy po.
Di na siya, di na nagawang lumabas dahil natatakot na nga baka may mga yero na ano, lumilipad.
Lumilipad.
Nag-stay sila dito. Tapos noon, yung lumipad yung yero namin, lumipad, bumagsak na yung buong bahay. Nadaganan, inano niya, sinipin niya yung dalawang bata.
Oo. Opo.
Tapos siya, nadaganan siya.
Hmm. Ibig sabihin kuya, nung mga panahon na yon wala ka dito
Wala po ako, nasa trabaho po ako. Sakto akong uwi, yung ando na yung ano, malakas na yung ulan. Di na ako, di na ako pinayagan ng amo ko.
na umuwi.
Oh,
Opo, na umuwi.
O
Para
delikado po.
dahil, ayan, nagbigay si kuya.
sa baby ah. Tapos, pagdating po dito, ganun na. Wala na po yung bahay.
Thank you po.
Ayan, may gatas na si baby.
Ayan po, ah, kuya, anong nais mong i- i-kwan sa mga nanonood sa atin na ah, gustong tumulong para makaahon ulit tayo?
Nanonood. Yes.
Sino man po yung mga mabubuting puso po sa inyo, humingi po ako ng kahit konting tulong para po makapag-umpisa kami ulit.
Yes.
Para po sa pamilya ko, para sa safety na rin ng mga bata.
Ayan, sa lahat po ng ah, gustong tumulong kila kuya, andito po tayo ngayon sa Barangay Telapayong, Purok ah, eight. Ayan, ma ipapakita ko lang po yung ah, ah, mismong bahay nila. Ito po. Nawas out talaga.
Wala na pong natira, wala na pong maisasalba. So, ang kailangan po ay bubuuin ulit yung bahay para ma- may tirahan po sila.
Nila yung mga nila, nila si ah, nabasa.
Kaya sana po matulungan nyo din po kami na makatulong sa kanila.
Walang natira talaga, makikita niyo walang natira sa taas. Kaya ngayon nandito po yung kapulisan, kasama po natin na uh, sa pangunguna po ng ating hepe, ah, si Police Lieutenant Colonel Alfredo Canlas. Ayan, o umpisahan natin, ah, mag-start tayo ng konti.
Pakonti-konti, ah.
Pakonti-konti, ah, kung sino man gustong tumulong po, ah, magpaabot ng tulong, ah, maaari po nyo kaming o puntahan sa barangay ni Telapayong para ipabot sa mag-asawa, sa isang pamilyang naapektuhan, uh, na lubhang naapektuhan. Kaya wala po natirang gamit. Lahat ah, basahan na po yung mga gamit nila. Hello po. Medyo makagulo siya.
Pati bintana, bubong, pader, wala na pong natira. Kusina, sala, kwarto, wala na natira.
Ayun po, andito po kami ngayon, no? Ah, hinihintay lang po natin yung parating na ah, pang-start natin maitayo dito itong bahay nila. Ah, meron po silang, meron pong parating na mga yero. Start natin siya para
May, may papadating daw po ng mga yero para pa, paunti-unti pong masimulan yung bahay.
All the time.
Kasama ko po yung mga K K D A T at mga kapulisan sa Arayat at mga ibang opisyales sa buong Arayat.
Ah, si ate naman. Ate.
Bawat barangay nandito po sila.
Naiya si ate. Sige ate. Ah, yung gustong...
Maraming maraming salamat po sa tumulong sa amin. Malaking tulong po sa amin ito, ang binigay niyo. Makakapagsimula po kami ng pamilya ko.
Ano masasabi mo doon sa mga gustong magbigay tulong ate?
Sa gusto pong tumulong, kahit konti po. Hindi po namin hinihingi yung malaki, kahit sakto lang po. Yung makakapagsimula lang po kami ng pamilya namin.
Ayan.
Face mask po daw.
Ma'am sir, face mask.
Ayan, kasama ko po yung mga S K. Buen Suceso.
Hello.
Birthday po niyan.
Thank you so much.
<laughs>
Hello, thank you.
Ayan, ito pa.
Tumawag po si...
Solid, no? Ayan.
Wala talaga ko ilag lahat.
Nawasak din po yung bahay.
Para i-call mo kay Kuya. Oo.
Kahit ang kaya na po,
Oh.
oh, bigay mo na.
Ay, Dar! Dar si Claude. At ito
Kay gulay, gulay.
Ay, sige ba?
video meda.
Ay, atsuya keto.
Atyo na, atyo po.
Ay, ini po, ini po, di gulay.
Ay, thank you po.
Kenya pala. Ayan.
Kapang ito.
Ay, ito po.
Ano po kayo?
Ito po.
At siya po kaya tayo
Ay, ito po.
Na.
Kasi ka na kasi kantang bagyo na. Eh, bagyo eh.
Ah, panulo la rin.
Na parulo.
Kaya Hmm.
Awa parulo magbulos din.
Panulong danop niya.
Dano.
<laughs>
Panulo laki.
Panulong danop eh.
Ah. Dakal salamat sa Panginoon.
Yes.
Maraming salamat sa Panginoon. Iyapin ni ini po kaya ni bale mo. Kaya ni makapwesto yung bale mo. Ay, ay, Kaya po.
Dapat dapat tama.
Ano niya po yung abe yo. Ay, targo magkera kita. Ang mga kiraya po kita. Ini kami patadan niya kay Repe. Dapat po kayo pa po kaya.
Ah!
Bisa kayo, lipat na kayo kita. Ilipat na kayo pwesto kita.
Oo, dapat.
Basit na kayo man, ini
Ah, makatungkod na.
makalakad ka. Makalakad.
Ini dapat
O kasi
Kita na ka muna, lipat na kita na.
isa pala.
o baka biglang lumipad to.
Ito. I Bal, yan natin isa sa mga tutulungan natin na ano to, yung pagtayo ng bahay.
Sir. Opo, sir.
Nala, may ngalas ako.
Mga May priority natin siguro, lalo na sila tatay ang nandito.
Senior po po.
Maraming maraming salamat po sa Panginoon.
Ano itong asawa mo? Ito, mga kira. Ating kang anak. Anak, ating ka.
Ala akong kaya biyan
Noon laro yung anak mo.
Kasawa na po.
At sino po ko sa sindi
Tarlac.
Apo, wala ka na.
Pero po yung buso, i-analisa. Kasi itong kukumbalik.
Manyali mong panulo, oh, ne.
Lalo po ka rin pagka pangailangan niyo po niya.
Sinyali ka akong gawin niya.
Oh. Baka pong dakala salamat.
Bulsa yun po, ito malabo yan. O, tabi balik kami, gawa mi itong bale mo, ne.
Eh, eh, eh may bibiya ka rin kahit puta pagtungit niya mo niya.
Lalakad mo yan, ne.
Pa, pa, panyaliya po pa mga ano kung ano mga luwang tayo.
Maraming maraming salamat po.
Pangailangan niyo po. Kailangan ito, kailangan niya. Ito, ito yung mga maganda project natin sila tatang.
Oh, sir. Basta ko ulit yung
Contact number, sir.
Oo. Ito ang suportahan natin.
Opo.
Mid ay, apelyido po?
Yumul po.
Yung, ano po middle name niyo?
Napo.
Middle name po.
Libutad po.
Kita? Ay, sige na muna.
Ah. Okay na. Ayan.
Kasama ko sa bahay.
Wala na pong natira sa bahay ni Lolo.
Damit po yan. Hindi. Rep yan eh. Sira.
<laughs> Freezer ya po ata yan.
ha? May laman. <laughs> May laman na yan. Mga damit dito nilagay sa yung
Ay, ni po. Class. Opo, grade six. Abi, abi, care po.
Ah. Ano ya po lagi yung Nicky number?
halos lahat ng nakatag.
Jamela. Apelyido po?
Yan.
Ay, may ikon.
Ay, ah.
Doon na lang po kami natutulog. Doon sa apo ko. Doon.
Ano po address niyo?
Puti-putin pa pong metagan eh po.
Tigko pan dadala ng kaya.
Address po naman.
Ganyan rin kita.
Ayan.
Bata pa eh. ninety-three pa lang.
Chef, forever young. Ano na po.
Percentage dress pa lang.
Oh.
Marami na akong bonus sa Panginoon.
Dati kayo rin po kayong ministry po? Kaya pong church po? Kaya kayo rin po?
Dangabangan kay po tayo.
Okay na. Tsaka na, mama.
Naka-record ko, pag-training ka.
Huwag mo ibibigay yun na.
Opo.
Pambili mo ng pagkain eh.
Pabili, pabili ko na lang ng gamot.
Ah, gamot. Oo, sige. Malay mo, dagdagan ng birthday boy.
Oo. S K kang lolo yan.
Wah, kalala yan.
Ay, bigyan mo lang.
Nokan mi po ibili lo.
Kay nanay, kay nanay na lang.
Sige po.
Thank you.
Pansama, pansamantala ate, kung may mga kantay, pa
Opo. Bye-bye po. Asawa niya po yung lolo?
Oo.
Ah. Mako na kayo po magbalik kayo po sumawag kayo.
Oh, thank you very much na.
Ah po.
Oo, asawa pero buo niya. Nadagin ako na rep. Sa ano ka, ano, bahay namin, nasira lahat.
Ah. Biglaan po na.
Nadaganan pa ako ng rep.
O sige na po. Alis na po kami.
Thank you po na po.
Babalik po kami.
Opo.
Bye-bye po. Ito na po yung bahay ni Lolo. Malaki na po yung improvement. Unlike before. Ayan. Wow! Wow naman! Ayan po.
Kayo po, mother. Kakamustahin namin kayo.
Hello, Lola. Kumusta sa bagong bahay?
Po. Good day, good afternoon pala.
Opo.
Adwa, ano pong gusto ninyo?
Siklod po.
Pumasok po kayo.
Ayan.
Sige po.
May bahay na si Lola. Hmm. Presko yan, oh. Lola. Hmm.